Hey, welcome back sa channel. Aminin na natin, wala nang mas nakakainis pa kaysa mag-invest ng oras, effort, at feelings sa isang tao, tapos bigla mong mararamdaman na parang hindi ka naman talaga importante sa kanya. Para bang ginagamit ka lang niya kung kailan siya may kailangan. Ang daming lalaki ang na-stuck sa ganitong sitwasyon. Bigay ng bigay, pero kapalit puro halo-halong signal lang. Naramdaman mo na ba na ikaw lagi ang gumagawa ng plano? Ikaw lagi ang nagre-reach out? Ikaw lagi ang effort, habang siya parang chill lang at nagbibigay ng konting atensyon kapag trip lang niya? Nakakapagod. At higit pa doon, nakakalito. Minsan sinasabi niya na care daw siya sa'yo, pero parang may mali. Minsan sasabihin niyang miss ka niya, pero hindi naman siya gumagawa ng paraan para magkita kayo. Tatawagin ka niyang special, pero napapansin mo na ganun din siya ka-sweet sa ibang mga lalaki. Kaya hindi mawala sa isip mo yung tanong, mahalaga ba talaga ako sa kanya? O option lang ako? Ito ang malaking trap na pinapasok ng karamihan sa mga lalaki. Mas pinapaniwalaan nila ang salita kaysa sa gawa. Kasi kapag gusto natin ang isang tao, gusto natin maniwala na sincere siya. Gusto natin magtiwala na totoo lahat ng sinasabi niya. Pero eto ang masakit na katotohanan: madali lang magsalita. Ang tunay na basehan kung may pakialam ba talaga siya sa'yo ay yung actions niya. Yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. By the end ng video na to, magkakaroon ka ng clarity, confidence, at higit sa lahat, power na iwan ng kahit sino na hindi naman talaga nagbibigay halaga sa'yo. Wala nang second guessing. Wala nang emotional roller coaster. Diretso sa katotohanan. Kaya paano mo malalaman kung genuine ba yung care niya o ginagamit ka lang niya for attention, validation, o convenience? Paano mo malalaman kung totoo yung affection niya o parang strategy lang para hindi ka mawala? At kung naramdaman mong tumama sa iyo itong mga sinabi ko, drop a clarity is power sa comments. Kasi, yun ang goal natin ngayon, clarity. Yung makita ang bagay hindi base sa ilusyon, kundi kung ano talaga sila. So tara, simulan na natin. Number one, nag invest din siya sa'yo, hindi lang ikaw lagi. Alam mo, kapag totoong may care ang isang babae sa'yo, hindi lang siya kuha ng kuha. Nagbibigay din siya. Nag invest siya sa'yo. Hindi lang emotionally, kundi pati mentally at sa maliliit na bagay araw-araw na nagpapakita na may halaga ka sa kanya. Nakikinig siya pag nagsasalita ka. Natatandaan niya yung maliliit na detalye. At gumagawa siya ng effort para mag-contribute, hindi lang para tumanggap. Sumusuporta siya kapag kailangan mo, hindi lang kapag convenient sa kanya. Hindi mo kailangang habulin yung attention niya kasi kusa siyang magpapakita.
Pinapakita niya sa actions, hindi lang sa salita, na importante ka sa kanya. Pero kung nilalaro ka lang ng isang babae, puro kung ano makukuha niya sa'yo ang habol niya. Gusto niya yung attention, effort at validation na binibigay mo. Pero bihira o minsan never siyang magbalik ng parehong energy. Nandyan lang siya kapag may kailangan, tulad ng oras mo, effort, o resources. Pero pag ikaw na ang may kailangan, biglang nawawala. Excuses dito, excuses doon. Masyadong busy, pagod, o kunwari, hindi nakita yung message mo. May oras siya para sa lahat, maliban sa'yo. At ang ending, parang extra ka lang sa buhay niya, hindi yung bida. Kaya bantayan mo yung patterns niya, hindi lang yung mga salita. Kasi kahit sino kayang magsalita ng sweet, pero ang totoong care nakikita sa consistency. Kung andyan lang siya kapag may kailangan, pero nawawala kapag ikaw na ang nangangailangan. Hindi yan love, convenience lang yan. Kapag may pakialam talaga ang babae sa'yo, mararamdaman mo na supported ka, appreciated, at priority. Pero kung nilalaro ka lang niya, mararamdaman mo na drained ka, ginagamit ka lang, at nagdududa ka pa sa halaga mo. Kung effort niya inconsistent, kung lagi kang parang naghahabol habang siya minimal lang ginagawa, hindi siya invested sa'yo. Option ka lang sa kanya. Isipin mo na lang. Ikaw lagi ang nauunang mag-reach out. Ikaw lagi nagpa-plan ng date. Ikaw lagi nagche-check kung okay ba siya. Oo, sumasagot naman siya pero hindi siya nag initiate. Gusto niya yung attention pero never siya gumagawa ng paraan para maramdaman mong special ka. Ngayon isipin mo, nagkaroon ka ng bad day, stress sa work, or may personal struggles ka, nag-message ka, umaasa ka ng kaunting support. Pero anong sagot niya? Halos wala. Kapag ang sagot niya sa problema mo ay generic lang, tipong, "Ah, that sucks."
Wala, bare minimum.
Tapos biglang iba na agad topic, o mas malala, bigla na lang siyang nawawala. Pero kapag siya naman ang may kailangan, alam niya eksakto kung paano ka kontakin. Biglang sweet, biglang affectionate, pero obvious na ginagawa lang niya yon kapag may mapapala siya. Hindi yan care. Yan ay manipulation. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Ibig sabihin, kung lagi mong dinijustify yung kawalan niya ng effort, kung lagi mong ginagawa ng excuse kung bakit hindi siya nagpapakita para sa'yo, pinapahintulutan mo na siya ang may control ng happiness mo. Kaya tanungin mo sarili mo, dinadala ka ba niya sa peace o lagi ka lang drained? Dinadagdagan ba niya ang value ng buhay mo o puro kuha lang? Dapat ang relationship hindi parang exam na araw-araw kailangan mong patunayan na worth it ka. Kapag may totoong care, ramdam mo. Kapag wala, lagi kang confused. Kung nakikita mong ganitong pattern na paulit-ulit, humakbang ka pabalik. Tigilan mo na yung sobrang pag-effort para sa taong hindi gagawa ng pareho para sa'yo.
Huwag kang mag-invest sa taong backup plan lang ang tingin sa'yo. Number two, nirerespeto niya ang boundaries mo. Kapag tunay na may care ang babae sa'yo, nire-respect niya yung oras mo, space mo, at values mo. Naiintindihan niya na may sariling buhay ka rin. Whether trabaho, personal goals, pamilya, o simpleng time para sa sarili mo. Hindi niya hihingin lahat ng oras mo at hindi ka niya guilt trip kapag may ibang priorities ka. Sa halip, susuportahan ka niya at hihikayatin ka pang mag-grow. Yun ang tunay na respect, balance. Pero kung nilalaro ka lang niya, iba ang kwento. Lagi niyang tinutulak ang limits mo. Tinetest niya pasensya mo. Expect niya na andyan ka palagi on demand, pero siya mismo hindi willing gawin yon para sa'yo. Pwede ka pa niyang i-guilt trip kapag unavailable ka, magbigay ng magay passive-aggressive na comments tungkol sa oras mo, or gumawa ng drama para lang mapabalik yung attention mo sa kanya. Kapag lagi niyang binabalewala ang boundaries mo, hindi pinapansin ang needs mo, at gusto niya ikaw palagi ang mag-adjust para sa convenience niya, hindi yan love. Emotional manipulation. Bantayan mo ang imbalance. Kung nagagalit siya kapag hindi ka agad nakakapag-reply, pero siya naman kaya niyang tumagal ng oras o araw bago mag-text sa'yo, sign yan ng entitlement. Kung okay lang sa kanya mag-cancel ng plano last minute, at inaasahan niyang patient ka, pero kapag ikaw naman ang kailangan mag-resched, bigla siyang nagre-react ng masama, sign yan ng one-sided investment. Kapag totoong may care ang babae sa'yo, gagawin niya ang effort na intindihin ang limits mo. Hindi ipupush para sa pansarili niyang benefit. I-appreciate niya yung oras na kaya mong ibigay, hindi yung magdedemand pa ng sobra. Isipin mo na lang, sinabi mo sa kanya na kailangan mo ng konting time alone para mag-focus sa work o personal matters. Imbes na irespeto yon, ia-accuse ka pa niya na ini-ignore mo siya o hindi mo siya care. Pero kapag siya naman ang busy, expected mo na dapat full understanding ka. Double standard yon at malaking red flag. Tunay na care ay nirerespekto ang space ng isa't isa, hindi yung isang tao lang palaging nagsasacrifice para sa kabila. Sabi nga ng Stoic philosopher na si Epictetus, "Any person capable of angering you becomes your master." Kung palagi niyang tinetest ang boundaries mo at lagi kang ginuguilt trip kapag inuuna mo sarili mo, ibig sabihin, gusto niyang kontrolin emotions mo. Ang totoong nagmamahal sa'yo, hindi matatakot sa independence mo. Irerespeto niya yon. Healthy relationship ay nakatayo sa mutual respect, hindi control. Kapag totoong may value ka sa kanya, naiintindihan niya na ang love ay tungkol sa choice, hindi obligasyon. Hindi mo kailangang patunayan loyalty mo sa pamamagitan ng laging pagbend sa demands ng isa. Kapag may respeto sa boundaries ng isa't isa, parehong tao mararamdamang valued at secure. At kung tumama sa iyo ang message na to, i-drop mo sa comments, "I deserve mutual respect."
Dahil lagi nating tatandaan, ang tunay na love, hindi kailanman dapat kapalit ng self-respect. Number three, she shows up in hard moments, not just fun ones. Madali lang kasing maging present kapag exciting lahat. Romantic dates, spontaneous trips, mga gabing puno ng tawanan, yung tipong effortless at masaya. Halos lahat ng tao gusto yon. Pero ang tunay na test ng care ng isang tao ay kung paano siya kumikilos kapag dumating na yung mahirap na panahon. Kapag hindi na madali ang sitwasyon, ang babaeng tunay na may care sa'yo, hindi lang nandyan sa happy moments. Nandyan din siya sa lows mo. Kumukusta siya kapag stressed ka, nakikinig kapag kailangan mong maglabas ng sama ng loob, at nagbibigay ng comfort kapag overwhelming na ang buhay. Hindi niya tinitingnan yung struggles mo bilang abala, kundi bilang pagkakataon para makapag-offer ng support. Yung care niya, hindi conditional, consistent. Pero kung nilalaro ka lang, iba ang galaw niya. Kapag masaya, exciting, at puro fun, andyan siya. Pero kapag dumating yung totoong bigat, stress sa work, personal challenges, emotional struggles, bigla siyang nagiging malayo. Pwede niyang i-dismiss yung problema mo, baguhin agad ang topic, o iparamdam pa na parang burden ka dahil nag-open up ka. Kung enjoy lang siya sa relasyon kapag effortless at masaya, pero nawawala kapag kailangan ng emotional depth, hindi yan care. Convenience lang yan. Tignan mo yung pattern, hindi lang isolated moments. Kapag may bad day ka, totoong concerned ba siya? Or binabalewala lang? Kapag nahihirapan ka, chinecheck ka ba niya? O inaasahan niya na kaya mo na lang lahat mag-isa habang siya nasa good parts lang ng relasyon? Kapag may value ka talaga sa isang babae, hindi ka niya mararamdamang too much dahil may challenges ka. Instead, mag-o-offer siya ng presence, patience, at reassurance, hindi avoidance. Isipin mo to. Dumadaan ka sa rough patch, baka nawalan ka ng trabaho, may family issue, or mentally drained ka lang. Nag-reach out ka para humingi ng kaunting support. Pero ang sagot niya malamig, minsan pa irritable. Baka pa niya sabihin, "Ang negative mo lagi," or "Ayoko munang pag-usapan yan." Pero kapag siya naman ang down, expected na dapat i-drop mo lahat at andyan ka agad. Clear sign yon ng emotional imbalance. Nandyan lang siya kung may makukuha, hindi kung may maibibigay. Tandaan mo, ang totoong relationship hindi sinusukat sa good times. Nasusubukan siya sa mahirap na panahon. At ang consistency, yon ang tunay na pundasyon ng care. Kung ang babae enjoy lang sa highs ng relationship pero iniiwasan yung lows, hindi siya emotionally invested. Nandyan lang siya para sa benefits.
Tandaan mo, true love isn't about convenience, it's about commitment. Support at pagtayo sa tabi ng isa't isa kahit sa gitna ng bagyo. Kung gusto lang niyang andyan siya kapag convenient para sa kanya pero nawawala kapag ikaw na ang nangangailangan, hindi siya reliable. Hindi siya worth it. Drop her. Kung naniniwala ka na ang totoong care ay nakikita sa mahihirap na panahon, i-comment mo, "Real love is consistent." Kasi love isn't just about good times. It's about kung sino ang nananatili kapag hindi na madali. Number four. She's honest about her intentions. Ang babaeng may tunay na care sa'yo, hindi ka iiwan sa constant state of confusion. Hindi siya maglalaro ng mind games, hindi magbibigay ng mixed signals, at hindi ka papahirapang manghula kung saan ka nakapwesto sa buhay niya. Diretso siya at klaro sa gusto niya. Kung committed relationship ba, friendship, o casual lang. Yung honesty niya, respeto yon para sa emotions at oras mo. Pero kung nilalaro ka lang, iiwasan niyang i-define ang relationship. Pwede pa niyang sabihin na, "Tingnan na lang natin kung saan pupunta" o "Ayoko ng labels." Pero habang sinasabi niyang chill lang, enjoy naman siya sa lahat ng benefits, oras mo, effort mo, attention mo. At the same time, bukas pa rin options niya sa ibang tao habang ikaw nakalimbo, umaasang meron kayong patutunguhan. Ganito ang behavior na emotionally draining. Kasi hinahayaan ka lang niyang umasa sa isang bagay na baka hindi naman darating. Kaya bantayan mo yung consistency, hindi lang words. Kapag may tunay na value ka sa kanya, hindi niya ipaparamdam na kailangan mong i-decode bawat text o i-analyze bawat galaw niya. Hindi niya sasabihin na care ka niya tapos mawawala ng ilang araw o linggo. Kung seryoso siya, tugma ang actions sa words. Nandyan siya, present, communicative, at malinaw kung saan niya gustong dalhin yung relasyon. Isipin mo na lang, kapag tinanong mo siya tungkol sa commitment at bigla siyang nagda-dodge, nagiging defensive, o puro vague promises lang about the future na hindi naman tinutupad, red flag yon. Kasi kung gusto talaga niyang makipag-connect ng totoo, hindi siya matatakot pag-usapan yon. Kapag totoong may care sa'yo ang babae, hindi siya matatakot sa mga seryosong usapan. Iwe-welcome pa nga niya kasi pareho kayong value ang clarity. Pero kung lumalapit lang siya kapag convenient para sa kanya, o kapag may kailangan siya, tapos iniiwasan yung malalim na conversations tungkol sa relationship niyo, malamang hindi siya emotionally invested. Pwede niyang gustuhin yung attention, comfort, at security na andyan ka. Pero hindi naman talaga niya nakikita ang future kasama ka. Ito ang hard truth. Kapag tunay na may care ang babae sa'yo, hindi ka niya gagawing standby habang nag explore pa siya ng ibang options. Hindi ka placeholder habang naghihintay siya ng mas better na darating. Instead, magiging klaro siya kung saan ka nakapwesto sa buhay niya. At irerespeto ka niya enough para maging honest, kahit minsan, hindi yun yung gusto mong marinig.
Kasi clarity is a sign of maturity. Tandaan, ang taong may care sa'yo, hindi ka iiwan emotionally exhausted kakahula kung ano ba talaga ang intentions niya. Love should bring peace, not confusion. Kung lagi kang nagtataka kung saan ka ba talaga nakatayo sa isang tao, humakbang ka pabalik at tanungin sarili mo, do her actions match her words? Kung hindi, baka panahon na para tigilan ang pag-invest sa taong hindi naman willing maging totoo sa'yo. At kung agree ka dito, i-drop sa comments. Clarity over confusion. Kasi ang real love, hindi ka dapat pina-second guess. Let's set the standard for honesty, respect, at emotional clarity. Number five, she encourages you to be better, not just convenient for her. Kapag may totoong care ang babae, hindi lang siya nag enjoy sa benefits ng presence mo. Ginagawa ka rin niyang mas better version ng sarili mo. Sinusuportahan niya yung ambitions mo, nirerespeto yung goals mo, at sineselebrate yung growth mo. Ang tunay na partner, hindi natatakot sa success mo. Proud pa nga siya na makita kang nananalo. Pero kung nilalaro ka lang, gusto ka lang niyang kasama kapag convenient para sa kanya. At kapag nag-shift yung focus mo sa self-improvement, bigla ka pa niyang i-discourage. Pwede pa siyang magbitaw ng passive-aggressive na comments, i-downplay efforts mo, o guilt trip ka kasi inuuna mo sarili mo. Prioritizing your goals. Madali lang makita ang difference. Ang babaeng may care sa'yo, tinitingnan ang growth mo bilang shared victory. Pero ang manipulative, tinitingnan yan bilang threat. Pansinin mo kung paano siya mag-react kapag nagwo-work ka sa sarili mo. Kapag nag-gym ka, nagtatry ng bagong challenge, or nagfo-focus sa pag-level up ng buhay mo, sinusuport ka ba niya? O nagro-roll ng eyes, nagbibitaw ng sarcastic remarks, o deadma lang? Ang babaeng tunay na may value sa'yo, nirerespeto ang personal journey mo, at ini-inspire kang umangat. Pero bantayan mo ang subtle discouragement. Kung palagi niyang kinukwestiyon ang ambitions mo, nagtatanim ng duda, o pinaparamdam na parang walang kwenta ang efforts mo, hindi ka niya iniisip, gusto lang niyang manatili ka sa comfort zone na convenient para sa kanya. Ang babaeng may care, kaya ka niyang i-challenge pero sa paraang nakaka-build up, hindi yung parang pinapaliit ka. Halimbawa, kapag gusto mong magsimula ng business, mag-focus sa career, o mag-commit sa self-discipline, isang supportive na partner magtatanong kung kamusta progress mo at magse-celebrate sa wins mo. Pero kung nilalaro ka lang, maririnig mo pa minsan yung mga salitang, "Sayang oras mo dyan, nag-iba ka na." Tandaan mo, real love welcomes growth, hindi natatakot dito. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way."
Ibig sabihin, ang totoong partner, tutulungan kang lagpasan ang obstacles, hindi siya mismo magiging hadlang. Isa pang red flag, kapag gusto niya cheerleader ka lagi sa pangarap niya pero dinidismiss ang pangarap mo. Manipulation yon. Dapat mutual support, hindi one-sided. Ang babaeng tunay na may value sa'yo, gusto rin niyang makita kang magtagumpay kagaya ng gusto niyang success para sa sarili niya. Kaya tanungin mo sarili mo, ini-inspire ka ba niya o hinahadlangan ka? Gusto ka ba niyang manalo o care lang siya kapag may benefit siya? Yung sagot magbibigay ng clarity sa'yo. I-affirm mo sa comments, "I deserve a partner who wants to see me grow." Kung naniniwala ka sa mutual support at tunay na partnership, drop mo yan sa baba. Raise the standard for real connections. Number six, her actions match her words. Talk is cheap. Kahit sino kayang magsabi ng sweet things. Pero kung walang actions, puro empty noise lang yan. Ang babaeng tunay na may value sa'yo, hindi lang nagsasabi ng tamang salita, pinapatunayan niya sa gawa. Kapag sinabi niyang care ka niya, pinapakita niya. Kapag sinabi niyang miss ka niya, gumagawa siya ng paraan para makita ka. Kapag nangako siya, tinutupad niya. Pero kung nilalaro ka lang, sasabihin niya lahat ng gusto mong marinig, pero hindi tumutugma ang actions. Pwede pa niyang sabihin na gusto ka niyang makasama ng mas madalas, pero never siya nag initiate ng plano. Pwede niyang sabihin na "I value you," pero tratuhin ka naman na parang afterthought. Pwede niyang sabihin na "I miss you," pero kaya niyang lumipas ng ilang araw na hindi ka man lang kinukumusta. Ito ang key difference. Ang babaeng may care, nagbibigay ng clarity. Ang manipulative, iiwan ka sa guessing game. Tingnan mo yung consistency niya. Tinutupad ba niya yung mga promises niya? O ikaw lagi gumagawa ng excuses para sa kanya? Kapag may totoong care, hindi mo na kailangang magtaka kung saan ka nakatayo. Ipaparamdam niya sa'yo yon. Not just kapag convenient, kundi kasi genuinely valued ka niya. Red flag na madalas. Effort lang siya kapag feeling niya mawawala ka. Bigla siyang sweet, bigla siyang affectionate kapag umaatras ka. Pero pag nakuha niya ulit attention mo, back to disappearing act na naman. Hindi yun care, yun ay manipulation. Halimbawa, sasabihin niya, "Gusto talaga kitang makita this week." Pero tuwing may isa-suggest ka na date, may excuse siya. Pero kapag siya ang may kailangan sa'yo, aba, may oras bigla. That's not care, that's convenience. Tandaan, watch the patterns, hindi isolated moments. Isang canceled plan, okay lang, life happens. Pero kung paulit-ulit, lagi kang binibigo, puro empty promises, at laging may excuse, ayan na sagot mo. Kapag seryoso ang babae sa'yo, gagawa siya ng oras kahit busy.
Sabi nga ni Epictetus, "Don't explain your philosophy, embody it." Sa relationships, ganun din. True care isn't explained, it's demonstrated. Kaya tanungin mo sarili mo, nag-e-effort ba siya kahit hindi kailangan? Ginagawa ba niyang priority yung connection niyo? O parang option ka lang? Kung hindi tugma ang words at actions niya, believe what you see, not what you hear. Kasi actions always tell the truth. Drop sa comments, "Actions over words," kung naniniwala ka na ang tunay na love hindi lang sinasabi, pinapakita. Final message, fellas, pinakamalaking pagkakamali, i-ignore ang reality dahil lang sa hope na baka magbago siya. Ang daming lalaki ang kumakapit sa potential, iniisip na mixed signals mean something deeper. Pero eto ang truth. Kapag may totoong care, hindi mo kailangang manghula. Ang babaeng tunay na may value sa'yo, nagdadagdag ng peace at joy sa buhay mo, hindi stress. Irerespeto niya oras mo, ia-acknowledge efforts mo, at show up when it matters. Kung hot and cold siya, laging excuses, at nilalagay ka sa emotional limbo, time to wake up. Tigilan mo yung excuses para sa inconsistency niya. Huwag mo na rin i-justify kung bakit wala siyang effort. You deserve a partner, not a puzzle. Real connection isn't about chasing someone na laging lumalayo. It's about mutual respect, effort, and emotional security. Kung lagi mong ino-overanalyze bawat galaw niya at nagwo-worry kung may care ba talaga siya, chances are, wala. Kasi kapag tunay kang valued, ipapakita niya sa'yo. At sisiguraduhin niyang alam mo. So tanong ulit, mas pinapabuti ba niya buhay mo o mas nakaka-confuse? Siya ba nag-e-effort o ikaw lagi ang habol? Priority ka ba niya o backup plan lang? Kung nakikita mo na yung red flags, huwag mong balewalain. Value yourself enough para lumayo sa taong andyan lang kapag convenient para sa kanya. Drop a comment kung alin sa mga signs na to ang nakita mo na dati. Let's have a real, honest conversation. At kung nakatulong sa'yo tong video, don't forget to like, share, and subscribe para sa mas maraming real talk content. Remember, your self-worth matters. See you in the next one. Stay strong.